Ang mga sundalo ng Russia ay nakakaranas na umano ngayon ng mababang moral at sa katunayan, marami sa kanila ang sumusuko na sa pakikipaglaban sa Ukraine sa kabila ng matinding pressure mula kay Vladimir Putin, sinabi ng isang Ukrainian MP sa Express.co.uk. Nagbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Russia na parurusahan niya ang mga gumawa ng kalupitan sa kanyang bansa at idinagdag niya na ang tanging tahimik na lugar na naghihintay sa mga ito ay ang libingan lamang. Naglabas si Zelensky ng isang matapang na pahayag at kinondena rin niya ang ginawang pag-atake ng Russia sa mga sibilyan habang sinusubukan nilang umalis mula sa Kiev. Sa katunayan, noong mga nakaraang araw, isang buong pamilya ang namatay dahil sa ginawang shelling ng Moscow. Sinabi ni Zelensky na hindi niya patatawarin ang mga taong sumira sa kanilang mga tahanan. Hindi din nila patatawarin ang ginawang pagsalakay ng Russia at ang mahigit sa 500 missiles na tumama sa kanilang bansa pati na sa mga sibilyan at kanilang mga anak. Idinagdag niya na hindi rin nila patatawarin ang mga taong namaril sa mga unarmed na sibilyan, mga taong sumira ng kanilang mga infrastruktura at higit sa lahat ang mga libo-libong biktima at milyong katao na nagdurusa. Ang ginawang pambobomba ng Russia sa Ukraine ay walang tigil mula noong unang sumalakay ang mga sundalo nito sa nasabing bansa. Sa kabila ng pagkakaroon ng Moscow ng isa sa pinakamalaking puwersa sa buong mundo, nagawa pa ring pigilan ng mga Ukrainian troops ang advancement ng mga sundalo ni Vladimir Putin. Ang Ukrainian MP na si Inna Sovsun ay nagsabi sa Express.co.uk na mga Russian forces ay kasalukuyang nagdurusa dahil sa mababang moral at sa katunayan ay marami na umano ang sumusuko. Sa tingin niya na marami sa mga Russian na sundalo ang naging biktima ng propaganda ni Vladimir Putin. Marami umano sa mga Russian troops ang naniniwala na mga Ukrainians ay naghihintay sa kanila.
Nag-iisip umano ang mga Russians na sila ay sasalubungin ng mga bulaklak sa kalye at may mga taong magsasabi ng pasasalamat sa kanilang pagpunta upang palayain ang mga Ukrainians. Sa halip ay sinalubong sila ng mga Molotov cocktails na marahas na ibinabato sa kanila. Sinabi ni Sovsun na maraming mga Russian na sundalo ang tumanggi ng lumaban. Idinagdag niya na marami sa kanila ang sumuko na. Sa katunayan, iniwan nila ang kanilang mga sasakyan at tangke at nagmadaling magtago sa kakahuyan. Maraming mga ulat ang nagsasabi na mga Russian forces ay hindi alam na sila ay tutungo sa Ukraine upang makipagdigmaan at sinabi din ng iilan na sila ay napaniwala na nakikibahagi lamang sila sa mga training exercises. Samantala, sinabi naman ng Ukrainian military na pinasabog umano nila ang 30 helicopters ng Russia sa Kherson Airfield sa isang ginawang magdamag na direct action na misyon na naging dahilan naman upang mapahiya umano si Vladimir Putin. Ito ay iniulat ng maraming mga sources sa social media, kabilang si Illia Ponomarkeno, isang defense reporter ng Kyiv Independent. Sinabi naman ng ilang analista na kung makukumpirma ito, ang ginawang magdamag na operasyon ay ituturing na isang malaking tagumpay para sa mga Ukrainian forces at maghahatid rin ito ng isa pang malaking dagok kay Putin. Ibinahagi din ito sa isang tweet ni James Deegan, isang parachute regiment veteran, at sinabi niya na mga Ukrainian Marines ay nagsagawa ng isang direct action na misyon sa Kherson Airfield at iniulat na 30 mga Russian helicopters umano ang kanilang nawasak. Ang video ng di umano'y insidente ay patuloy na kumakalat sa social media, ngunit hanggang ngayon ay unverified pa rin ito. Samantala, ang tweet na naglalaman ng nasabing video mula sa isang residente ng Kherson ay nagsabi na ang Kherson Airport ay hawak ng mga Russians ng 5 araw. Maraming balita din ang kumakalat na nagpapakita na mga nasabing Russian assets ay nawasak. Noong mga nakaraang araw, sinabi naman ng Ukrainian Army na 11,000 sundalo na ng Russia ang kanilang napatay mula noong February 24. Sinabi rin na mayroong humigit kumulang 300 mga Russian tanks at 70 mga Russian helicopters ang kanilang nawasak. Subalit, sinabi ng mga journalist na walang paraan upang malaya nilang makumpirma ang mga balitang ito.
Ang isa pang video na inilabas noong nakaraang linggo ay nagpapakita ng isa umanong Russian na helicopter ang pinabagsak gamit ang surface-to-air missile. Lumilitaw na ipinapakita sa video ang isang Mi-24 helicopter na tinamaan ng isang missile habang lumilipad ito sa loob ng Ukraine. Ang mga Russian troops ay kasalukuyan umanong nakakaranas ng mababang moral dahil sa kakulangan ng pagkain, gasolina at iba pang mga supplies, habang ang mga Ukrainians naman ay patuloy na nakikipaglaban upang depensahan ang kanilang teritoryo at sinabi rin ng ilang mga eksperto na ang Moscow ay maaring hindi mananalo sa digmaang ito. Sinabi ng isang Berlin-based na Eastern European expert na si Sergei Somlini na sa tingin niya ang Russian military ay maaring malapit ng mag-collapse.